Noong unang panahon, sa isang masukal na kagubatan, may dalawang magkaibigan na sina Pagong at Matsing. Kahit magkaibigan, madalas silang nagtatalo tungkol sa kung sino ang mas mabilis sa kanilang dalawa. Isang araw, nagpasya silang magkarera upang malaman kung sino talaga ang pinakamabilis. "Pagong," sabi ni Matsing, "tingnan natin kung sino ang mauuna sa malaking puno sa dulo ng kagubatan. Sigurado akong ako ang mananalo dahil mabilis akong tumakbo." "Hindi naman mahalaga kung sino ang pinakamabilis, mahalaga ang tiyaga at determinasyon," sagot ni Pagong. "Ngunit, tatanggapin ko ang hamon mo." Sa araw ng karera, nagtipon ang mga hayop sa kagubatan upang manood. Ang paligsahan ay magsisimula mula sa isang malaking bato hanggang sa malaking puno sa dulo ng kagubatan. Sa unang sigaw ng handa, set, go, agad na kumaripas ng takbo si Matsing, habang si Pagong ay dahan-dahang gumapang. Mabilis na nawala sa paningin si Matsing, kaya't nagpasya siyang magpahinga sa ilalim ng isang puno, iniisip na matagal pa bago makarating si Pagong. "Sobrang bagal ni Pagong, kaya kaya kong magpahinga sandali," sabi ni Matsing sa kanyang sarili. Dahil sa labis na kumpiyansa, nakatulog siya ng mahimbing. Samantala, si Pagong ay patuloy na gumagapang, hindi sumusuko kahit na alam niyang mabagal siya. Patuloy siyang naglakad ng walang tigil, iniisip ang kanyang layunin at ang kahalagahan ng tiyaga. Nagising si Matsing at nabigla nang makita niyang si Pagong ay malapit na sa puno. Agad siyang tumakbo ng mabilis, ngunit huli na ang lahat. Bago pa man siya makalapit, si Pagong ay nakaabot na sa puno at nanalo sa karera. "Natalo ako?" tanong ni Matsing, hindi makapaniwala. "Paano mo nagawa yon, Pagong?" "Hindi mahalaga ang bilis, Matsing," sagot ni Pagong. "Ang mahalaga ay ang patuloy na pagsisikap at hindi pagsuko. Kahit gaano ka kabagal, makararating ka rin sa iyong destinasyon kung may tiyaga at determinasyon ka." Napagtanto ni Matsing ang kanyang pagkakamali. Mula noon, natutunan niyang hindi dapat maliitin ang iba at huwag maging sobrang kumpiyansa. Ang pinakamahalaga ay ang tiyaga at ang hindi pagsuko sa harap ng anumang hamon.